Guys, ganito nyo rin ba pasarapin ang pansit canton ninyo? Ito yung tipong binusog sa sahog at mas pinalinamnam. Ituturo ko sa inyo kung paano ko ito ginawa. Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating recipe. Kaya i-prepare na ninyo lahat ng mga sangkap na yan at kung ready na rin kayo, edi tara na! Umpisa na natin to! Squid balls!
Hatiin na muna natin. Kung gusto niyo lutuin yung squid balls ng buo, pwedeng-pwede rin. Nasa sa inyo yan. At kung gusto niyo pang hatiin ng mas maliit, kayo na magpasya. Kikiam! Hinihiwa ko lang ito ng manipis. Kung gusto niyo medyo makapal yung hiwa, pwedeng-pwede rin. Ganito lang, okay na. Chorizo Macau o Chinese sausage. Parang sa kulang na. Hiwain din niyo ng maninipis. Pwede kayo gumamit ng 2 hanggang 3 peraso ito. Ang hiwa ko dito ay manipis na pa-diagonal. Pero kung gusto niyo ng crosswise lang yung katulad nito, pwede rin. So, nasa sa inyo rin, eh. Liempo or pork belly. Hinihiwa ko lang ito ng maliliit. Pero at this point, hindi ko siya ninipisan, ha. Medyo kakapalan natin ng konti yung hiwa. Then, i-dice na natin to. Kung gusto ninyo na mas mabilis maluto, pwede ninyo hiwain ng mas manipis. Sadyang kinapalan natin yung hiwa nito para nang sa ganon yung texture nito crispy on the outside, pagdating naman sa loob, sobrang tender at juicy-juicy pa. Okay na, tara, magluto na tayo!
Umpisa na natin ang pagluluto. Pork belly na hiniwa natin kanina. I-sear lang natin ito. Ibig sabihin niyan, lulutuin lang natin ito ng walang mantika para mag-brown yung outer part at unti-unting magmantika itong pork. Importante na habang nagsisear, dapat naka-high heat lang lagi tayo at halu-haluin nyo rin para maging pantay yung pagkakaluto.
Itong pag-sear sa pork ay makakatulong para mas maging maganda yung outer texture nito. Ngayon naman, kailangan pa nating palambutin yung pork. Kaya maglalagay lang tayo ng tubig. Pagkalagay ng tubig, pabayaan lang muna natin itong kumulo. At once na kumulo na, hinaan nyo lang yung apoy to the lowest setting at isimmer lang natin ito hanggang sa lumambot na yung pork ng tuluyan. Ito na yung pagkakataon para isimmer natin itong pork liempo o yung pork belly hanggang sa lumambot na ng tuluyan to the point na mag-evaporate na lahat ng tubig. Once na mag-evaporate na yung tubig ng tuluyan, matitira na lang dito yung mantika. Ito yung pork fat na na-render na natin habang pinapakuluan yung pork. At malambot na malambot na rin yung pork at this point. Naka-low heat setting pa rin ako ha, itutuloy ko lang yung pagprito. Dahan-dahan nating ipiprito itong pork gamit yung sarili niyang mantika hanggang sa mag-crispy lang yung outer part. Halo-haloin nyo lang at kung medyo matilamsik, maglagay na lang kayo ng splatter screen sa ibabaw. At this point, i-turn off na natin muna yung heat. Ito na nga yung gusto nating mangyari sa pork. Yung tipong ganito ka-crispy, yung outer part. O, diba? At this point ay tatanggalin ko lang muna yung pork dito sa lutuan at iiwan ko lang yung mantika. <laughs> Lutong, no? Ngayon, iprito na muna natin dito yung kikiam, pati na rin yung squid balls. Papainitin ko lang ulit yung mantika. Curious lang ako, gaano ba talaga ka-crispy to? Huh, pwede na. Ayos. Squid balls. I-distribute lang muna natin. Magbigay tayo ng space para dun sa next ingredient. Kikiam! Konting halo-halo lang muna. Para sa akin, kasya naman pala. Masyado lang ako napapraning. <laughs> Sa pansit, bago natin isahog. Mga 2 to 2.5 minutes na pagprito sa bawat side para nung sa ganon maging medyo crispy lang yung outer part at maluto din ito partially. Yan, sakto lang yung pagkakaprito natin. Tatanggalin ko lang muna to dito at magbabawas lang ako ng konting mantika. Igisa naman natin yung mga gulay. Carrot,
Mabilisang gisa lang to. Itong carrots ay ginulian ko lang. Ibig sabihin niyan, hiniwa ko lang ng manipis at pahaba. Yan yung tinatawag nilang matchstick pieces. Hinihiwa ko muna diagonally ng manipis yan, pagkatapos ay nililayer ko at hinihiwa ko na ng pahaba.
After 30 seconds, ilagay na natin yung next ingredient. Bell peppers. Red and green ang gamit ko.
Pagdating sa bell pepper, nasa sa inyo kung anong kulay naman ang pwede ninyong gamitin. Maganda lang talaga sa paningin kapag pinaghalo ang green at ang pula. At katulad nga ng carrot, hinihiwa ko rin to ng pahaba at manipis. Basta ang importante, tanggalin muna natin yung buto nito.
Ituloy lang natin ang paggisa dito ng another 30 seconds. Repolyo! Isang buong repolyo to. Paglagay ng repolyo, tinatakpan ko lang muna to para matrap natin yung steam. Unti-unti kasing lalambot yung repolyo kapag na-steam na natin at mas madali na natin itong maihahalo.
Simple lang ang pag-prepare ng repolyo. Hatiin nyo muna sa gitna yan. Mapapansin niyo may matigas na part yan. Nandun sa babang part yon. Hinihiwa ko lang muna, parang pa-letter V, tapos tanggalin nyo lang manually. At ito na nga yung pagkakataon para hiwain natin ang maliliit yung repolyo. Nasa sa inyo na kung gaano kakapal at gaano kahaba yung hiwa dito.
After 1 minute, check na natin. Ayun o. Lumambot na ng konti yung repolyo. Tapos nakikita ninyo yung steam, no? So ituloy lang natin ang pag-toss dito hanggang sa mahalo lang lahat ng mga gulay. Ituloy lang natin ang pagluto dito ng isang minuto pa. Sabi ko naman sa inyo eh, mabilisan lang to. Hindi na natin kailangan pang maglagay ng tubig dito. Ayos na to. Itatabi ko lang muna tong mga gulay. Ituloy na natin ang pagluluto. Nagpalit lang muna ako ng lutuan. Mukhang hindi magkakasya lahat dun sa kaninang gamit natin eh. Ito na yung mantika na binawas natin kanina. Ibabalik ko lang. Chorizo Macau or Chinese sausage. Ang bilis uminit, no? Igisa lang natin to sandali. Itong Chinese sausage ay nakakatulong para magpalasa dito sa ating pansit. Hihinaan ko lang yung apoy. Sibuyas.
Ang gamit kong sibuyas dito ay yung tinatawag na sweet yellow onion. Pero pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay dito. Hinihiwa ko lang na manipis yan at ng pahaba.
Igisa lang natin ito ng mga 30 to 35 seconds.
Bawang!
Pagdating naman sa bawang, i-crush nyo lang yan tapos i-chop nyo na. Kung mapapansin niyo, inuna kong igisa yung sibuyas bago yung bawang. Pero okay lang naman na unahin ninyo yung bawang, walang problema dyan.
Ginigisa ko lang to hanggang sa mag-umpisa ng mag-brown yung bawang. Toyo! Oyster sauce! Haluin lang muna natin. Tubig! Pabayaan lang muna natin itong kumulo. Tatakpan ko lang muna. At once na kumulo na, maglalagay lang ako dito ng Maggi Magic Chicken Cube para maging buong-buo ang lasa ng chicken dito sa ating pansit canton kahit wala tayong nilagay na manok dyan.
Pagdating dito sa Maggi Magic Chicken Cube, pwedeng-pwede ninyong ilagay ng buong-buo yan. O kung gusto naman ninyo ng powder, walang problema. Nadudurog din yan para maging powder. Kaya bahala na kayo kung anong gusto nyong gawin.
Konting halo-halo lang muna. Pansit canton! Paunti-unti lang muna. Tinotos ko lang muna to hanggang sa lumambot na ng konti yung pansit. At pagkatapos nga, ilagay na natin yung mga natirang pansit pa dito. Ilalahat ko na. Siyempre, toss pa more. At once na bahagya ng lumambot yung second batch ng pansit na nilagay natin, tinutuloy ko lang ang pagluto dito ng mga 2 to 2.5 minutes. Ang importante dito ay ma-absorb na ng noodles itong sauce. Maglalagay muna ako ng ground black pepper. Nasa sa inyo kung gaano karami ha. Slurry! Cornstarch at tubig lang yan. Makakatulong to para magpalapot sa sauce nitong ating pansit canton. I-toss lang natin uli. Mapapansin ninyo, unti-unti nang lalapot yung sauce nito. Kung gusto nyo pa na maging sauce yung inyong pansit canton, pwede pa kayo maglagay dito ng konting tubig. Timplahan na lang natin maya-maya.
O yan, medyo saucy na. Ito yung texture ng pansit canton na gusto ko. Kikiam at squid balls na pinirito natin kanina. Gulay! Ito rin yung niluto natin kani-kanina lang. Kani-kanina lang. Toss pa more. Pinagpapawisan na ako ah. This is it, pansit. Pork! Ito yung crispy pork na pinakuluan natin at pinirito hanggang sa lumutong ng ganito. Pwede na. Ready na itong pansit natin. Kung may kalamansi kayo, syempre, mas magiging okay to. Ililipat ko lang muna to sa isang serving plate at iserve na natin. Sinubukan ko lang ibalik kanina doon sa kanyang unang luto. <laughs> Ito na ang ating pansit canton na mas pinalinamnam at syempre binusog sa sahog. Ngayon, tikman na natin. Hindi ako makapagsalita sa sarap. Napakalinamnam. At guys kakaiba tong pansit canton na to dahil iba't ibang flavors na natitikman ko. Ang gusto kong masubukan ngayon dito, itong pork. Kung talagang malutong ba. Check natin. Narinig niyo na. Para sa akin, tingin ko, panalo tong ginawa natin. Kaya sana, subukan niyo tong ating recipe para matikman niyo rin kung gaano kasarap at kalinamnam itong ating pansit canton na binusog sa rekado. Maraming salamat sa pagnood ng video na to at sana huwag kayong magsawang sumuporta sa Panlasang Pinoy ha. Kung nagustuhan nyo ito ating video, pakishare naman ito at saka pakilike na rin ha. At kung meron kayong mga recipe request dun sa mga dishes na gusto ninyong matutunan at gusto ninyong gawin natin dito sa Panlasang Pinoy, pakicomment na lang ha. At isa pa, saan ba kayo nanonood ng video na to ngayon? Pa-comment naman ng location ninyo para at least ma-shoutout natin kayo. Maraming salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Tara! Kain tayo!